Saging. Ang pagkain ng dalawang saging araw-araw ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga epekto nito. Pagpapabuti ng ating digestive health. Ang saging ay mayaman sa dietary fiber na siyang tumutulong sa regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Pagtaas ng energy levels dahil ang saging ay nagbibigay ng mabilis na source of energy na siyang natural na sugars nito tulad ng glucose, fructose at sucrose. Pagpapabuti ng mood dahil ang saging ay may tryptophan na siyang ginagamit ng katawan upang gumawa ng serotonin na siya namang neurotransmitter na nagpapabuti ng mood at nagtataguyod ng relaxation. Pagpapanatili ng heart health. Ang saging ay mayaman sa potassium na siyang tumutulong sa regulasyon ng blood pressure at pagpapanatili ng malusog na puso. Pagpapalakas ng immune system dahil ang saging ay naglalaman ng mga vitamins tulad ng vitamin C at B6 na mahalaga sa immune function at paglaban sa infections. Pag-iwas sa muscle cramps. Ang potassium at magnesium sa saging ay nakakatulong sa pag-iwas sa muscle cramps, lalo na sa mga taong aktibo sa physical activities. Pagpapabuti ng kidney health. Ang potassium sa saging ay mahalaga rin sa pagpapanatili ng malusog na kidneys at pag-iwas sa kidney stones. Pagkontrol ng timbang. Dahil mababa ang calorie content ng saging, ngunit mataas sa fiber. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng pakiramdam ng kabusugan na siyang makakatulong sa weight management. Pagpapabuti ng skin health. Ang vitamins and antioxidants sa saging ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na balat at pag-iwas sa premature aging. Pag-iwas sa anemia dahil ang saging ay naglalaman ng iron na tumutulong sa produksyon ng hemoglobin at pag-iwas sa anemia. Ang pagkain ng dalawang saging araw-araw ay nagbibigay ng balanseng nutrition at maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ngunit mahalaga pa rin na magkaroon ng varied diet para makuha ang lahat ng nutrients na kailangan ng ating katawan. Maraming salamat po.